Yan, good morning, guys. Yan. Ipagandahin natin si Inang. Maligo. Yan, pulbusan natin sa baby powder. Yan. Suklayan natin siya at saka ipitan. Ayan. Ay, maganda na siya. Pang cotton buds, pagtutuli. Yan guys, ganyan ko alagaan si Inang. Kasi gusto niya, hindi niya kayang magsuklay, magtutuli, yan, magpulbos. Yan, payat na siya. Gusto niya mabango at malinis. Ayan, yan yung nanay ko na na-stroke. Yan, balatan niya, ano, tanggalin ko to kasi inuutosan niya ako tanggalin. Manang ang sabi niya, pero ang ibig niyang sabihin, tanggalin natin ito. Yan, natutulian na siya. Yan. How to take care of our mother. Na pagandahin siya, suklayin, grooming, pulbusan. Kasi nabihisan ko na siya. Siyempre, hindi naman pwedeng ipakita sa camera kung paano siya magbihis. Alam niyo naman na siya kung paano siya magbihis. Ayun nga, hindi niya talaga kayang kumilos din.
Ayan, isa. Pero masipag siya dahil kaya niya pa rin buhatin ang mga basahan. Ayan. Niligpit ko na yung mga pinagliguan niya, guys. Good morning. Please like and subscribe. Ayan, paliguan na natin siya. Good
morning.
God bless. Ingat. Ingat.
Nanang.
Ingat tayong lahat.
Apay.
Lahat.
<laughs>
I love you.
Uy, adu pay. Ay, ako.
Adu pay ni. Oh, kita. Ayan, bagong ligo yun ni Inang. Napakain ko na din siya. Hindi ko na i-video kanina pakain kasi may video naman ako magpakain kanina. Ay, may na-upload na ako magpakain. Ayan, bye-bye. Thank you for watching. Ayan. Ngayon, pasok na ako sa tindahan ko naman. Kasi tayo ay madiskarteng nanay para sa mga anak na nag-aaral po. Kasi may college po ako. Third year college, grade 12 at saka grade 2. Kaya pupunta po ako sa tindahan namin na maliit. Kaya support po sa aking channel. Ayan, buhay probinsya, simpleng buhay lang po. Ayan, ganyan. Madiskarteng nanay, lahat na po gawin. Minsan farmer, ganyan. Ayan. Ayan, mga guys, please like and subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang ngayon, di pa rin ako marunong mag-edit. Busy po kasi ako. Bye-bye. Thank you. Ingat po tayong lahat. God bless.